Yo, what's up kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ito na yung pinakaantay natin mga kamay, yung cellphone. So, oy, happy birthday!
Happy birthday!
Ano?
Idol! Happy birthday, solid!
Ikakasa na ba kita? Ikasa na kita?
Ay, ay, kasa.
Ah, <laughs> ay, G-Poiski mga kamay, oh.
Ay, nang madaling araw ko pa
Nakita ko yung post mo, ah. Yan, shout out kay G-Poiski mga kamay. Birthday ngayon. Happy birthday.
Nakita ko nga madaling araw, sir. Nakita, nag, ano ako eh, nag-online.
Yan. Ito na mga kamay. So, sobrang thank you kay, ano, kay classmate kasi yan. Ayan, dito na yung cellphone ni Kael. Ano sabi mo?
Ano?
I love it.
<laughs> I love it! Ay, sabi mo kay classmate, dali!
Salamat po.
Uh, salamat. Mag-aaral ka, may, may challenge ka pa na isa. Yan, salamat kay sir. Eh, kasi ano, binubuksan na ni, ano, ni Bonsai yung ano, cellphone.
Jeboys.
Okay. Yan. Yung cellphone na yung mga may parehas ng ano ng cellphone ni ano, ito, para parehas sila. Parehas sila ni Bonsai. Same. Kaso na nagbago ng price, medyo tumaas ng konti. Kaya kailangan natin ano, i ano, ano magkakaroon ako ng vlog mga kamay. <laughs> Kahit short vlog lang. So dahan-dahan binubuksan ni Bonsai. Titingnan ko ng ano, yung okay ano, yung kung ang laman ba ay legit. Ano nga yun? Brand Infinix ano?
Infinix Smart
Smart ano?
eight.
Smart eight.
Smart eight. Infinix Smart eight. Dati daw sabi ni Bonsai, merong ano free na headset, ngayon wala na. So ang ginawa ko, bumili na kami separate, isa kami ni Kael. Para at least kompleto na, may cellphone, may headset. Baba, bibili na lang nila ng SIM card. Ayan, bubuksan.
Kilo.
Bubuksan na ni ano.
Paano sila?
Ayan, kutsilyo. Ayan, mamay. Ayan. Parang mas excited si ano ah, si Bonsai ah. <laughs> Pag-upo.
Kasi sir, alam mo sino nagbukas ng sa akin?
Ay. Ah. Ay, oo nga pala. Oo nga.
Alam nyo na.
Yarisa.
Oo, alam na, alam na. Mm, mm.
Arisa.
Titingnan natin anong kulay yan.
Gold.
Gold. Ayan, mga kamay. Titingnan natin. Sobrang thank you kay classmate.
Nakakabahan ako.
Ayan. The best ka talaga. Ayan, para sa bata. Pero may ano, may limit yan sa ano, sa pag ano, pag sa cellphone kasi nandito ang tatay. <laughs> Ang si Kuya Bernie.
Salamat po, sir.
Maraming salamat po.
Ayan na. Alright. Wee! Titingnan natin kung nagana. Ay, walang battery.
Ano, ang ganda ng kulay.
Ha?
Ganda ng kulay.
Ang ganda ng kulay mga kamay, gold oh.
Golden. I love it.
Ay. <laughs> Love it na.
Maraming salamat po.
I love it na, I love it eh. Ayan na. Ay, may casing na pala yan ano. Ayos oh. Yan. Pipicturean kita hawak mo cellphone ha.
Be, pipicture ka na, sir.
Ha? Oo. Yan. Ayun oh.
Picture muna natin mga may si, ano, si Kael dito sa ano, ating cellphone. Ayan. Kunin na natin ang ating cellphone. Ayan. Wait, wait, wait. Ayan. Eh, hawakan mo. I, ano mo, dali. Ayan, kasama, kasama ang box. Ayan, kasama ang box. Isama ang box. Yan. Ipakita mo dito. Yan. Picture na natin si ano. Ayan. Game. One, two, three. Si Kuya Bernie, <laughs> nakayuko. One, two, three. Yun, no? Paano yan? Babayaran natin.
Yan na, bayad ka kaya, sir.
<laughs> Bay- bayaran na. So, yun. Magkano yun, Kuya? two seven eight eight? two seven eight eight. two seven eight eight, mami. Babayaran natin.
Ah, boss, kwarta na, boss.
Ha? Wala pa. Malayo pa sa ano.
Kaya kakakain lang namin eh.
<laughs> Ano?
Dito sana po po trip.
Ah. Sayang. Bayad mo na. Ilabas ko muna yung ano, yung gagamba ko.
Wala na lang client eh.
<laughs> Ito, ito yung nandito yung...
Ay sabi, balik na lang.
Andyan, andyan. Ay, umalis ata. Umalis.
Kaya pala. Kaya hindi na binalik.
So, yan. Lalabas muna natin yung gagamba.
Ay, sayang yung voucher, one thousand pa pa.
Yan, mga may binayaran na natin si Kuya. Para ano, legit. Yun, oh. Infinix Smart eight pala. Yun, sixty-four G B. Ano, nawala yung promo mami. Ay, nagamit din ni ano ni Bonsai yung promo.
two hundred twelve na, sir.
Oo.
Mga bago pa lang.
twelve.
Alright.
Papayos ko na kayo. Pati yung update niyo.
Piso pa, sir.
Ah, ay, hindi natin bago.
Piso.
Memory, wala pa rin yan. Ah, oo nga pala.
Thank you po. Ayan, salamat, salamat po.
Okay, sir. Salamat, sir.
Ayan. Ayan.
Oh, salamat, sir.
Isa pa nga, sabi mo?
I love it.
<laughs>
<laughs>
I love it, classmate. Sobrang thank you, ah. Ayan. Next challenge naman kay ano, kay tag nito, kay Kuya Eric, mami. Sobrang thank you. Is uh, ayun, tuwang-tuwa na, oh. May birthday gift. Woohoo! Kita guys tayo mamaya, mamaya mas C P R ako. Eh mga kamay, dugtong ko lang to at uh, nandito ako ngayon sa ano sa likod, mga kamay, nagmimikos-mikos tayo ng sabaw kasi gawa ng ano na naubos yung ano yung sabaw natin. Kakarampot na lang natira mga kamay, pero we're behind. So behind ang sales natin. Anyways, uh, maaga pa naman, nasa ano pa lang, alas otso. So meron pa tayong ano one and a half hour para makakuha pa rin ng ano ng benta. At ano sa masasabi mo?
Maraming salamat po.
Kay?
Kay classmate.
Yan. Birthday gift mo, ano, birthday gift ni classmate kay, ano, kay Kael. At yung challenge na ni Kuya Eric ha, ninety sa math or science. Dapat maano mo yun. Pag uh, nakuha mo yun, may premyo ka sa kanya. At uh, yun. Kaya sobrang thank you kay classmate, kay ano, kay Kuya Eric sa ano, sa suporta. Uh, hindi lang sa akin, pati na rin sa ano, sa mga ano ko, sa mga katrabaho ko dito, crew na kasama ko sa P P Lechon Pares. So, yun. Ang tagal mag ano, mga kamay. Ang tagal magkulo-kulo ba ang ating ano, uh, soup kasi paubos na siya mga kamay. At uh, yun, kita-kits tayo sa next vlog mga kamay.
Ano sir, magkano?
Kasi ano lang to, short video lang to. Uh, in-emphasize lang natin yung, ano, yung cellphone ni Kael. Ang sinabi ko sa iyo, may limit sa paggagamit ng cellphone kasi yan, pag may school, bawal ang cellphone, turn over kay papa mo. Pag uh, after school, yan, pwede mo siya gamitin hanggang dito. Tapos pagtulog, yun. Ah, uh, siguro din matulog ka ng maaga.
Po.
<laughs> Yan, yun lang. Basta ma, pero pag ano nga, pag naglaki, lumaki ka na at maayos pa rin cellphone mo, di sa'yo na.
Ah, salamat po.
Kumbaga, ano ka na, maging responsable ka na lang sa paggamit ng cellphone. Yun lang naman.
Sige, salamat po.
And, and ilan taon ka na?
Salamat po. Sampu po.
Sa March? Magte-ten na pala to.
Ah, ano po, eleven po.
Mag-eleven to sa March, mga kamay. March twenty, yun, mga kamay.
Eight.
Kaya advance birthday gift niya, no, ni classmate. Salamat, classmate.
Salamat po.
Yan, yung mga ano, kasama ko yung mga kamay. Kami, kaming tatlo, trio. <laughs> Thank you.
Sir Team and of course ng iyong bilang po tayo, everyone, sabay-sabay tayo ng malakas. Okay, ay, one, two, three! Nakat na pala. Okay lang. Palakpakan po natin and welcome! Narito po tayo sa grand opening at opisyal na pong binubuksan ang New Town Plaza. Pasok na po tayo para mas masaya. And I know mamaya mga eleven to twelve, marami nang manananghalian, marami nang mga
Ah, hindi kayamanan, hindi ko alam kung ano tawag term. Pero lahat pwede nyo pumunta para naman naman very affordable. O check please right now. Attendance check muna ulit tayo before we start our program and blessings.
Tingnan nga natin, palakpakan po para sa P P Lechon Pares!
Particularly uh, address para sa temple. And then the second part, medyo maiksi po na konti, and this one is a general prayers para po sa pag-dedicate ng isang uh, ng isang uh, uh, isang bahay, isang building, even a business. Kaya ito po yung aking
Uy! Pulot dali! Pupulot talaga ako! Ayaw na pumulot! Dali! Pulot! Uy, ang dami pa. Kailangan ako dito. Ah! Yun ang problema! Hindi na kaya ng tiyan! Hindi na ako magtuturo kung sino.
Maghahantay ako ng mga papel. Maghahantay ako ng papel.